Magandang araw po. Sana po kayo'y nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata labing tatlo, bersikulo labing-anim hanggang dalawampu. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Walang alipin na mas higit sa kanyang amo, at wala ring isinugo na mas higit sa nagsugo sa kanya. Ngayong alam niyo na ang mga bagay na ito, mapalad kayo kung gagawin niyo ang mga ito. Hindi ko sinasabing mapalad kayong lahat dahil kilala ko ang mga pinili ko. Pero kailangan matupad ang sinasabi sa kasulatan na tinraidor ako ng nakisalo sa akin sa pagkain. Sinasabi ko to sa inyo bago pa man mangyari, upang kapag nangyari na ay maniwala kayo na ako nga ang Kristo. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Ang tumatanggap sa taong isinugo ko ay tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Ngayong katatapos lang ng eleksyon, nakakatuwang pagmasdan na mukhang nagbabago na ang mga pinipiling politiko ng taong bayan. Lalong-lalo na mga kabataang millennial at Gen Z. Naalala ko nung dati karaniwang may mga tauhan ang isang politiko na ang asta ay parang sila ang halal at may taba na kapangyarihan. Dati, ang tawag sa kanila ay mga padala ni Mayor. Mausisa, mahilig magmando, kung minsan maangas at madalas may baong hangin. Nagiging katatawanan kasi alam naman ng mga mamamayan na siya ay napag-utusan lang. Pero dinidibdib nila ang posisyon at kapangyarihan ng nagpadala sa kanila. Dito natin makikita, mga kaibigan, na taliwas ang nakagisnan natin na pamantayan at kalakaran ng mundong ito. Dito mas sikat ang makapangyarihan na pinapaligiran ng bodyguard at diwangwang ng mga sasakyan. Mas sikat ang mga superstar na tinuturing na lingkod bayan na pati ba naman yung kanilang mga medyas ay pinasusuot pa sa alalay. Palaging may pribilehiyo at kung umasta ay parang among tunay.
Ikumpara natin sa buhay ni Jesus, na bilang leader at mabuting pastol ay hinugasan ang maalikabok na paa ng kanyang mga apostoles bilang tanda ng pagpapakumbaba at pagmamahal sa serbisyo sa kapwa. Ang pagsagip at pakikisalamuha sa mga taong nasa laylayan ng lipunan, mga ketungin, mga kilalang makasalanan, mga kolektor ng buwis at sari-saring taong hindi iniistima. Pati na rin ang mapayapang pagtanggap sa hatol sa kanya ni Caiaphas at Poncio Pilato. Marahil dala na rin ito ng pagpapakumbaba dahil alam ni Jesus na ang pakay ng Diyos Ama ay higit na malawak sa nakikita ng karaniwang tao. Kaya't siya'y sumusunod sa kaloob ng Ama ng buong tiwala. Kaya naman, nung muling pagkabuhay ni Jesus, sinikap ng kanyang mga disipulo na isabuhay ang kanyang mga aral at halimbawa. Mula kay San Pedro, San Pablo, at mga pinili niyang tagabahagi ng mabuting balita. Hanggang sa nakaraang siglo, gayon pa rin ang tatak ng kanyang mga masugid na disipulo, ang kababaan ng loob o pagpapakumbaba. Andyan si Santo Padre Pio, Santo Papa Juan Pablo, si Santo Mother Teresa o Santa Mother Teresa ng Calcutta, mga karaniwang tao na tumugon sa tawag ng Diyos at sinundan ang kanyang halimbawa sa pang-araw-araw na buhay. Ito pa rin ang pamantayang umiiral hanggang sa kasalukuyan. Ang tanda ng isang lingkod ng Diyos ay ang kanyang kababaan ng loob. Kaya imbis na padala ni Mayor ang turing, masasabi nating tunay na sugo o padala siya ng Diyos. Ikaw ba, kaibigan, napagmuni-munihan mo na ba kung paano mo isinasabuhay ang mga bilin ni Jesus? Kung kayo po ay na-bless ng pagbabahaging ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.